Naghain ng resolusyon sa BTA Parliament si Deputy Speaker Attorney Ishak Mastura na humihimok sa Korte Suprema na desisyonan na ang mga nakabinbing kaso na may kaugnayan sa pagdadaos ng kauna-unahang parliamentary election sa BARMM bago ang araw ng halalan na itinakda ng Commission on Elections. Ang News Now sa report. Formal na naghain ng resolusyon sa Bangsamoro Parliament si BTA Deputy Speaker Attorney Ishak Mastura na humihimok sa Supreme Court na desisyonan na ang mga nakabinbin pang kaso na may kaugnayan sa kauna-unahang BARMM parliamentary elections. Ayon sa resolusyon, itinakda ng Commission on Elections sa March 30, 2026 ang kauna-unahang BARMM parliamentary elections base sa inilabas itong Resolution Number 11181 na may petsa na November 19, 2025. Ito'y bilang pagsunod sa Supreme Court decision kaugnay sa kaso ng Lanang T. Ali Jr., Samsudin C. Amelia at Datuan Magon Jr. versus Bangsamoro Transition Authority Parliament at ng isa pang kaso sa ilalim ng GR number E-02235 na may petsa na September 30, 2025. Dineklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang BAA 58 at BAA 77 at sa naging desisyon ng kataas-taasang hukuman, kinakailangang magpasa ng panibagong districting law ang BTA at ipinag-utos din sa COMELEC na magpatuloy sa paghahanda at pagsagawa ng halalan bago ang March 31, 2025. Sa kasalukuyan, wala pang naipapasa na districting law ang BTA Parliament ayon sa resolusyon na inihain ng mambabatas. Nakapaghain na ayon sa resolusyon ng Motion for Partial Reconsideration ang BARMM government sa pamamagitan ng Bangsamoro Attorney General's Office a 21 ng Oktubre 2025. Ayon kay Deputy Speaker Mastura, kinakailangan ang agarang pagresolba sa mga nakabinbin pang mga kaso na may kaugnayan sa BARMM parliamentary elections upang matukoy aniya ang lahat ng legal at constitutional issues hinggil sa pagdaraos ng halalan sa rehiyon sa March 30, 2026. Kabilang dito ang pending motion for partial reconsideration ng Bangsamoro Government sa Lanang Ali et al. Versus Bangsamoro Transition Authority et al., Macapaar et al. Versus COMELEC and Bangsamoro Transition Authority. Gayun din aniya ang petition for certiorari and prohibition sa ilalim ng Rule 65 ng Rules of Court na inihain noong June 14, 2023 laban sa Bangsamoro Autonomy Act No. 35 o ang Bangsamoro Electoral Code na kumikwestiyon sa constitutionality nito. Dagdag pa rito, ayon sa mambabatas, ang petition for certiorari na inihain noong February 20, 2024 na kumikwestiyon sa restrictive registration requirements ng Bangsamoro Electoral Code para sa regional political parties. At ang pang-apat ay ang petition for certiorari na inihain noong July 9, 2025 na kumikwestiyon sa constitutionality ng Republic Act No.
12123 ang resetting ng BARMM Parliamentary Election sa October 13, 2025 dahil sa kakulangan ng plebisito at paglabag sa constitutional requirements ng synchronization ng national and local elections.
Yung resolution na hinaing ko, sabi ko dapat ang Supreme Court ay mag-decide na, mag-rule na doon sa mga pending cases sa Supreme Court. Kasi may mga cases doon na mag-aapekto dito sa aming election, itong sa BARMM parliamentary election, at even dito sa districting law. Unang-una, yung decision mismo nila sa districting law na they declared unconstitutional yung Bangsamoro Autonomy Act 77 at Bangsamoro Autonomy Act 58 ay hindi pa po final. May motion for reconsideration pa ang Bangsamoro Attorney General. So, ibig sabihin, at this point in time, dahil hindi pa siya final and executory, kailangan namin ng guidance from the Supreme Court na ano talaga yung meaning nila ng, for example, yung as far as practicable, compact, contiguous, and adjacent. Kasi hindi po nila na-define yun sa current decision na ito. Kasi po ang nangyari, hindi nila na-consider yung final na comment ng Bangsamoro Attorney General's Office on behalf of the Bangsamoro government. Kasi sabi nila, filed out of time. Although justify ng aming Attorney General na nag-comply siya at pinakita niya yung mga ebidensya. So parang for the first time, malilitis at maririnig ng Supreme Court yung side namin. At dapat mabigyan nila ng hustisya in the sense na mapakinggan kami, yung due process, yung hearing for our side. And then maglabas sila ng desisyon.